Narito na ang pinakainaabangang mga balita ngayong selebrasyon ng Buwan ng ASEAN 2025. Mga taga-PSU Bayambang, masiglang nakilahok sa ginanap na Parade of ASEAN Flags and Costumes at ASEAN Dance Presentation. Mga kalahok sa ASEAN Cookfest, nagpasiklaban ng galing sa pagluluto. Pagkakaisa tungo sa pag-unlad. Iyan ang diwang ating itatampok ngayong buwan ng ASEAN 2025. Ako ang inyong lingkod, Florence Daroya, at ito ang The Reflector Light Line. Masiglang nakilahok ang mga PS Unions, mga guro at iba't ibang mga organisasyon sa ginanap na Parade of ASEAN Flags and Costumes at ASEAN Dance Presentation. Tinutukan yan ni Micaela Malano.
Bilang pambungad sa pagdiriwang ng buwan ng ASEAN ngayong Agosto 2025, itinampok ang makulay na Parade of ASEAN Flags kung saan ang mga kalahok ay may dalang watawat ng mga bansang kanilang kinakatawan bilang simbolo ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Sigla nilang isinagawa ang parada mula PSU Laboratory Elementary School hanggang Benigno Aldana Gymnasium bilang pagpapakita ng paggalang sa kultura ng ASEAN. Kabilang sa mga panauhin ng pagdiriwang si Dr. Nang Eugene, Associate Professor at Dean ng UNITAR Malaysia na nagsilbing guest speaker ng programa. Bumida naman sa Parade of ASEAN Costumes sa mga estudyante, guro at kawani mula sa iba't ibang departamento, suot ang kani-kanilang tradisyonal na kasuotan. Sinundan ito ng ASEAN Dance Presentation ng ilang piling mag-aaral mula sa Bachelor of Physical Education na nagbigay buhay sa mayamang sining at kultura ng rehiyon.
Main goal of ASEAN is to foster collaboration and then respect and then makipag-participate ng mga students natin, mga leaders natin, mga teaching and the non-teaching staff to commit the vision of a global citizenship education.
Higit pa sa kasuotan at pagtatanghal, ang pagdiriwang ay nagpapatibay ng diwa ng ASEAN. Pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba tungo sa sama-samang pag-unlad. Mula rito sa PSU Bayambang, ako si Micaela Malanum, nag-uulat para sa The Reflector Light Line.
Nagpamalas naman ng talento at husay sa pagluluto ng mga tradisyonal na putahe mula sa iba't ibang rehiyon ang mga piling kalahok sa ASEAN Cookfest. Bibigyang detalye ang balitang iyan ni Shekinah Dizon.
Ipinamalas ng mga PS Unions ang kanilang talento sa pagluluto sa pamamagitan ng pakikipagkaisa sa ginanap na Cookfest na may temang Buwan ng ASEAN, Sama-sama sa Pag-unlad, ngayong ika-28 ng Agosto sa FIC Open Auditorium, PSU Bayambang Campus. Sa naturang aktibidad, bawat grupo ay naghanda ng tradisyonal na putahe mula sa iba't ibang bansa sa ASEAN. Ayon sa mga guro at tagapag-organisa, mahalagang itaguyod ang ganitong mga programa upang mapalalim ang diwa ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kultura.
Mahalaga ang Cookfest sa pagdiriwang ng ASEAN dahil ipinapakita nito ang pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kultura ng bawat bansa. Sa pamamagitan ng tradisyonal na pagkain, naipapahayag ng yaman ng kultura, kasaysayan at pamumuhay ng mga mamamayan sa rehiyon.
Layunin ng programa na ipakita hindi lang ang husay sa pagluluto, kundi pati na rin ang pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng bawat bansa. Hindi lamang tiyan ang nabusog, kundi pati ang puso at isipan. Nagkaroon tayo ng kaalaman hindi lang sa ating bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Ako, si Shekinah Dizon, nag-uulat para sa The Reflector Light Line.
Iyan ang mga balitang tunay na inabangan at tinutukan ng bawat PSU niyan. Samahan niyo ako sa mga susunod na pagbabalitang hatid ang mga kwento ng kultura, pagkakakilanlan at sama-samang pag-unlad. Muli, ako si Florence Daroya at ito ang The Reflector Light Line.